Kung buhay pa siguro ang tatay nitong magkapatid, mga kababayan eh. Ito si Carlo at si Migs eh. Baka napingot na oh, ang mga tainga nila, mga kababayan, dahil hindi ginalang ang kanyang ano eh, ama. Nagmistula pong dying wish, mga kababayan, alam nyo ba? Ng kanyang ama ang reconciliation ng dalawang pamilya, pamilya Duterte at pamilya Nograles na halos ano po, mga kababayan, 3 dekadang nag-aawayan. Bago pa namatay yan si Boy Nograles ha, oh, yung matanda, mga kababayan, is nakipagbati po siya kay dating Pangulong Digong. Nagsorry, mga kababayan, nag-public apology. Dahil matindi ang kanilang away, mga kababayan eh. At bago po namatay si Nograles, mga kababayan, dahil sa sakit ha. Maagang namatay yan, mga kababayan, 71 pa ata yung edad. Dahil sa ano, sakit sa baga. Parang pneumonia, respiratory something, mga kababayan. Eh ang sabi, from now on, ang pamilya Nograles, mga kababayan, kasali na ang kanyang anak na dalawa. Si Migs at si ano, <laughs> si Carlo ay magiging loyal sa Duterte family. Eh anong nangyari? Oh, mga kababayan, hindi tunupad ang dying wish ng kanilang ama. Oh, si Carlo Nograles, pinatos si dating Pangulong Duterte. Kinontra, mga kababayan, bilang mayor. At itong si Migs ay gustong agawin ang posisyon ni Pulong. At alam naman natin ha, alam naman natin ang kanilang purpose, mga kababayan eh. Lahat naman siguro alam na wala na talagang kalaban-laban ang mga Nograles na ito dito sa mga Duterte. Kung pag-uusapan natin, mga kababayan, ay eleksyon sa Davao City dahil halos automatic na po, mga kababayan, 99% panalo na ang mga Duterte. Pero ang dalawang ito, mga kababayan, alam nyo ba kung bakit yan tumakbo? Para mapigilan, mga kababayan, ang pagtakbo ng mga Duterte sa national. Etong dalawa pa ang salarin. Pwede naman sanang tumakbo si Pulong eh. Pagka-senador, mga kababayan, kaso nga lang, ando na si Migs. Oh, akin na to. Akin na ang pwesto mo, Pulong. Oh. Dahil mayroon po mga pinagkakatiwala ang mga tao, ang mga Duterte, mga kababayan, na pwede ipatakbo bilang congressman. Pero napigilan, mga kababayan. Oh, dahil tatakbo si Nograles, si Migs Nograles sa PBA Party List dati. At itong si Carlo naman, mga kababayan, although ha, hindi niya kayang talunin si Baste. Never matatalo ni Carlo Nograles, mga kababayan, si Baste. Pero ang purpose nito eh is para bantayan po ang ano, mga kababayan, yung pwesto sa pagka-mayor. Na itong si Nograles, mga kababayan, ay isa sa mga pinakatraidor oh, ng Davao City. Nilagay sa pwesto ni dating Pangulong Digong ha, bilang cabinet secretary. At prior pa niyan, mga kababayan, naging chairman pa ng House Committee on Appropriation. Oh, kagaya <laughs> ni Zaldy Co ngayon, yung hawak ang budget, mga kababayan. Napaka-powerful. Tapos naging cabinet secretary, tapos naging chairman ng civil service. Matataas po ng mga posisyon ang ibinigay sa kanya ng dating Pangulong Duterte, mga kababayan, dahil ang kanyang ama eh, nakipag-peace kay dating Pangulong Digong bago namatay. At sinabing loyal sila.
Pero ngayon, tinabla na mga kababayan. Nang sabi ng kanilang ama ay na ang Nograles family loyal sa mga Duterte. Ngayon, loyal na sa mga Marcos. Panoorin po natin ha. Pero bago po yan mga kababayan, gusto po lang natin pasalamatan itong napakabait nating viewer from Japan, si Peng. Oh, thank you po sa inyong super thanks. Narito pa ang video.
That the Nograles family will always support and will be loyal to the Duterte family,
Will always support. Carlo at Migs, baka multuhin kayo ng tatay nyo. Anong ginawa <laughs> nyo? Pinagmukha nyo sinungaling ang tatay nyong ano na, namayapa. Nagpagamit sa mga ngagngag mga kababayan. Oh. Alam nilang dalawa yan eh. Mga abogado yan mga kababayan. Alam nilang wala silang kalaban-laban sa mga Duterte pagdating sa Davao City. Pero tumakbo pa rin. At ang sa tingin nating purpose mga kababayan, para mapigilan ang pagtakbo sa national position ng mga Duterte. Oh.
and we will defend and support the president.
We will
3 dekadang agawan sa politika, nag-public apology sa kauna-unahang pagkakataon ang pamilya Nograles sa pamilya Duterte. Dumalo si Pangulong Duterte sa kaarawan ni Davao City 1st District Representative Karlo Nograles sa
Oh, ayan mga kababayan. Ewan natin ha. Parang ang lambot mga kababayan ng katawan. Dancer siguro.
Davao City kagabi. Doon sinalubong ni dating House Speaker Prospero Nograles ang Pangulo.
I apologize publicly,
Oh, nagsorry mga kababayan dahil grabing mga atake niyan kay Digong mga kababayan, kung ano-ano mga, wag na lang nating ano ha, dahil patay na eh. Pero sabi ni Pulong, eto daw ang nasa likod ng mga black propaganda laban sa kanya, yung dinadawit-dawit siya sa droga. At hindi na po yan nawala sa issue kay Pulong mga kababayan. Kawawa naman yung tao. Oh, pero at least ha, bago siya namatay mga kababayan, eh, he made peace with his mortal enemy na si PRRD. At in return, si PRRD ay tinulungan naman ang kanyang anak mga kababayan sa kanyang karera dyan sa gobyerno. Nilagay sa pwesto. Only to find out that later on, sinaksak sa likod si dating Pangulong Digong. Right now.
publicly. Kung sa may heartaches natong duha.
Oh, kung ano man daw ang heartache nilang dalawa.
Wala man. Wala daw.
<laughs>
Pag-abot sa 2010,
Pagdating daw ng, hindi na nga maalala niya mga kababayan, 2010, 2016 tumakbo si dating Pangulong Digong eh, dahil malapit na po siya mamatay dyan mga kababayan, si Nograles, may sakit na po yan siya dyan.
katong nidagan si Rudy
Oh, yung tumakbo daw ang presidente, si Rudy Duterte. Hindi yung 2010 ha, 2016.
bilang presidente sa Pilipinas. 2016 ba?
2016, hindi na maalala niya mga kababayan, pero pagpasensyahan niyo na dahil may sakit na yan eh.
2016. From that day forward, Giingnan ta mo.
From that day forward, sinasabi ko sa inyo.
I told you that the Nograles family will always support and will be loyal to the Duterte family and we will defend and support the president.
I told you so. Defend. Nograles, oh, boy, Nograles, multuhin mo ang dalawa mong anak, oh. O di ba kaya magpakita ka <laughs> sa kanilang ano, panaginip. Sabihin mo, Carlo, Migs, Miguelita. Oh, Miguelita yan mga kababayan. Anong ginagawa niyo? Tapos na sana ang awayan, muli niyong binubuhay. Next generation away na naman ito mga kababayan ng mga Duterte at Nograles. Na sana nagkaisa na. <laughs> Dalawahin, ewan lang natin ha. Oh. Mga walang utang na loob mga kababayan talaga. Traitors.
And go against all his enemies.
And go against all his enemies, including Marcoses, dapat sana.
Personal pang nanumpa sa Pangulo ang nakababatang Nograles bilang miyembro ng PDP Laban.
Carlo
O ayan si Carlo mga kababayan. O na, ang lambot ng katawan. O ganyan-ganyan mga kababayan. O, lambot talaga, parang walang buto mga kababayan. Nakita niyo sa Comelec kahapon, nag-file. Ay, hindi pa nag-file yung una, bago siya nag-file. Pag ganyan, ganyan. Ganyan. O, eto, nanumpa. Kinupkop sa PDP Laban mga kababayan.
is Accepted into the folds of the PDP. And
At anong nangyari ha? Right after matapos ng ano mga kababayan, ng termino ni dating Pangulong Digong. Eto si Nograles ang unang-unang mga tumalon. Oh, lumaya sa PDP Laban. <laughs> Traitors!
We are proud that one of the most powerful congressmen
Powerful congressman dahil yung ano nagzaldi ko ngayon mga kababayan, Committee on Appropriation, siya ang may hawak nun dati. Pondo ng bayan.
would be a member of this party. I hope that baka sakali mapakinabangan mo. As I have said, the presidency is here already, so why give it to the others?
Oh. Sarap isampal ng video na ito kay Carlo mga kababayan, no?
So,
Sa tingin ko natunugan yan, simula na ng nagbago-bago ng mga pulis.
Gusto kasing bawiin daw mga kababayan ng mga Nograles ang Davao City. Pero hindi nila kaya eh. Alam nila yan. Kaya nga, ang purpose talaga dyan mga kababayan, para mapigilan ang mga Duterte na mag-go to national. So alam nyo na. O, anong masasabi nyo dito mga kababayan? Sa katrayduran ng magkapatid na Nograles, Migs at Miguelita at si Carla, ay Carlo Nograles. Post your comments below.